Ito yung mga dahilan kung bakit sinasabi ng mga eksperto na ang China parang nabubuhay na sa twenty fifties.
Wow.
Unang-una, nandyan yung mga traffic signs. Wala na silang karatula sa poste. Instead, laser projectors na ang bumabagsak diretso sa kalsada, complete with glowing zebra lines at moving arrows na nag-a-adjust kapag rush hour. Literal na nagdi-disco ang intersection. Pero yung traffic nila, disiplinado pa rin. Dito mo marirealize, okay, parang nasa twenty fifty na nga talaga sila. Tapos meron din silang tinatawag na ladder building. Imaginein mo yung skyscraper na hindi diretso pataas. Bawat palapag, parang hagdan na umaakyat paunti-unti sa langit. Hindi lang creative ang mga Chinese. It's pure architectural poetry in steel and glass.
Wow.
At kung akala mo normal pa rin ang mga trend nila, pues may autonomous metro sila na tinatawag na worm train. Dalawang coach lang, walang driver. Parang caterpillar na gumagapang sa makikitid na rail.
Wow.
Compact, efficient, at sobrang tahimik. Sa atin, kapag yung M R T tahimik, ibig sabihin sira ang aircon. Ito pa, sa Shanghai, may underwater museum sa Guangfulin Park. Sa unang tingin, para silang binaha. Pero no, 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 wala silang flood control scandal gaya ng sa atin. Yung underwater museum kasi nila, yung bubong lang ang nakalabas. Pero sa ilalim, may eight hundred parking spaces, museum halls, at cultural displays. Mukhang ancient temple na nakalubog sa lawa.
Wow.
At syempre, kung gutom ka sa China, at habang umiikot ka sa kanilang syudad, may mga yellow street boxes na parang vending machine ng future. Scan mo lang ang Q R code, piliin mo order mo, then boom, may drone na magluluto, magbabalot, at maghahatid sa'yo ng pagkain in under fifteen minutes.
Wow.
Literal na grab food, pero may pakpak. At habang tayo dito sa Pinas, nagpipicture sa L R T, sila naman may sky train sa Wuhan. Isang tren na nakasabit sa itaas, hindi nakapatong sa riles. Ito pa, glass floor pa yung tren nila.
Wow.
Habang umaandar, tanaw mo ang buong city sa ibaba. Parang roller coaster meets M R T, pero walang amoy pawis. Hindi pa tayo tapos ha. Sa Chongqing naman, meron silang light monorail na dumadaan mismo sa pagitan ng mga gusali.
Wow.
Minsan literal sa gitna ng restaurant o apartment. Kung gusto mong sumakay, bumaba ka lang sa balcony ng condo mo, makakasakay ka na. Ganito naka-advance ang transport nila. Parang naglalaro lang sila ng SimCity, pero sa totoong buhay. At syempre, hindi rin mawawala ang Vertical City, isang napakalaking complex na tahanan ng thirty thousand na katao. May sariling groceries, gyms, schools, at mga scooter delivery sa loob. So wala kang dahilang lumabas kahit umulan, umaraw, o kahit magka-zombie apocalypse pa. Isang building lang, pero may sarili silang ecosystem.
Wow.
Grabe nga ang China, no? Parang talaga sila nabubuhay sa twenty fifties. Habang sa atin dito sa Pinas, ang sobrang traffic pa rin ang laging trending. Sa tingin mo, ma-achieve rin kaya natin yan dito sa Pinas? Kung gusto mo pa na magganito pang amazing contents, dito lang yun sa channel ko, kaya mag-follow ka na. Subscribe ka na rin sa aking bagong YouTube channel. Yun lang, maraming salamat sa panonood mga kamagkano.